Umabot na sa labing siyam ang patay sa magkakasunod na pananalasa ng bagyong Crising, Emong, Dante at Habagat.
Kabilang sa mga nasawi ang isang natabunan ng lupa sa boundary ng Tagaytay at Silang Cavite. Dalawa ang hinahanap pa.
At live mula sa Silang Cavite, nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary, ilan ang lahat ng natabunan ng guho dyan?
Mayan Jess, dito nga sa Tagaytay, kaninang hapon, apat na lalaki na bahagi ng siyam na maintenance crew ng isang private property ang bigla na lamang natabunan na nagkaroon kasi ng landslide at yung retaining wall ay bumagsak sa kanila. At patuloy yung rescue operation na isinasagawa sa ngayon. Dahil sa maghapon na rin pag-uulan, hindi lamang dito sa Tagaytay, may mga lugar din dito sa Cavite ang nakaranas din ng landslide.
Bumagsak yung ano, yung sa kabilang bakod. Ang taas-taas pa man din. Ayan o. Patay yung mga kasama namin o. Apat na patay.
Napaiyak na lang ang mga lalaking yan habang minamasdan ang gumuhong lupa sa barracks nila sa Barangay Cabangaan, Silang Cavite. Halos bubungan na lang ang natira.
Ubos! Ubos ang kasamahan! Grabe, ubos yung kasamahan.
Nagpapahinga lang daw sila sa barracks nang biglang bumagsak ang retaining wall na may kasamang lupa. Bumigay din ang riprap na ito sa San Agustin Bridge sa Dasmariñas, Cavite alas dos kaninang umaga. Malalaking tipak tuloy ang nakaharang sa ilog. Kasabay niyan ay gumuho rin ang lupa na siyang hinaharangan ng riprap. Dahil dyan, pwersa ng sinundo ng barangay Burol Main ang nasa walong pamilya para dalhin sa evacuation center. Pinangangambahan kasing gumuho ulit ang lupa at matangay na ng ilog ang mga katabing bahay.
Dahil na rin sa ilang araw ng pag-uulan dito sa Dasmariñas, Cavite, lumambot na yung lupa at gumuho na yung pinaka-riprap ng tulay na to dito sa Bay Burol, Main. Kaya karamihan ng mga residente rito pinalilikas na para sa preventive evacuation.
Bagamat mapanganib, ayaw pa rin umalis ng ilang residente.
Iwan ko mga alaga ko rito, may mga alaga akong manok. Kasi nung nandito nga ako, ninakaw eh. Ano ito pa kayang walang tao dito? Matigas naman yung lupa dito.
Sa barangay San Agustin, gumuho rin ang maputik na lupa na ito sa tulay na nagdidikit sa dalawang subdivision. Wala naman nasaktan, pero pinag-iingat pa rin ang mga residente at motorista sa pagtawid sa tulay. Sa tala ng P D R M O, nasa pitong libong pamilya pa rin ang nananatili sa evacuation center sa Cavite. Labing siyam na milyong piso naman ang halaga ng pinsala sa agrikultura.
Mayan, update lang kita dito sa Silang Tagaytay Road na aksidente nga ng landslide. Ano? Isa yung na-rescue na buhay, isa yung patay at dalawa pa yung patuloy na pinaghahanap. Pinag-alo na yung Coast Guard, uh, yung B F P at yung P N P sa paghahanap, magdamagan na yan. Habang nagdeklara naman ng walang pasok sa eskwela sa lahat ng antas, ang Cavite maging ang pasok sa gobyerno. Mayan, Jess.
Nag-uulat live mula sa Cavite, maraming salamat, Gary De Leon.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.